Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Everyone, welcome sa panibagong <laughs> video. Uh, once again mga kapatid, nandito tayo ngayon sa uh, ating uh, embahada, harap ng ating embahada dito sa bansang Kuwait.
Ate, kain na!
Yan. Mga kapatid, ginawa natin tong video na to kasi mag-open na yung ano no, magsisimula na ng deployment ng uh, mga bagong worker dito sa Kuwait, no? So, mga kapatid, tayo ay isang taxi driver, ano. So sa mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga kasama natin ng mga taxi driver. Uh, dito lang kami nagtatambay sa embassy. At uh, ako mga kapatid, uh, nagtataxi ako doon sa mga papunta pa lang dito mga kapatid sa Kuwait, no. Uh, save niyo yung number ko kung gusto niyo magpa-service, five zero five nine two nine two one. Okay, so maraming salamat ulit sa inyong panonood mga kapatid. At syempre kung di ka pa napag-subscribe dito sa ating channel, please subscribe. Maraming salamat.
Buo ba yan? Wala kang pera eh. Oo, eh, M sixteen pinantira niya eh. Mura na si sinisipat niya ganyan.
Tayo.
Gumano. Kahit na oh.
Sarap ng pang-ulam mo.
Grabe naman sila kay. Kakain niyo yung...
Grabe. Ano yun?
Ah!
Ano yung akala ko may ano?
German, may laro mamaya. Lalaro ka ba mamaya?
Wala, cancel, cancel laro.
Ah, smile!
Gagaling.
Ayun, nagbibideo na tayo ni Pops
Oh, may vlogger no.
Dalawang araw.
Felix, oh. Ano masasabi mo, German?
Hi guys! Welcome to my vlog. <laughs>
Wala na. Sideline na to, sideline.
Hello, vlog!
Hello vlog.
Hi, vlog!
Ah, ano masasabi?
Hello, vlog!
Ano masabi niyo dito sa ano sa Philippine Embassy dito sa Kuwait?
Shout out sa Miracle Coffee. Sunod ka pala sa akin eh.
Ano, ano, ano masasabi? Ano masasabi niyo?
Ah, masasabi ko sa Miracle Coffee ay napakalakas.
Saan mo yung natid yung pasahero mo?
<laughs> Layo ng sagot.
Tama, may natid
Ikaw sir, ano masasabi mo sir? Sir, ano masasabi mo dito sa bagong ano, ano yan sir?
Lang, sir. Umagang umaga yun.
Ano yan?
Kalderetang kambing.
Kalderetang kambing. Oy, sarap niyan ah.
Late na
Oo, kasunod mo yung si Conrad.
Boss
matulog ba?
<laughs> Hindi ko napansin si Conrad.
Joey. Boss Joey.
Paglabas ko, katuwa ng Diyos.
Hi ka muna sa mga fans natin, no?
Doon sa may school,
Oh, yan.
Yan ah.
Si Boss Joey.
lalabas si Conrad.
Si Boss Dars.
Paglampas ko kay Conrad,
Yan.
Ayun, nag-vlog na lang tayo para ano.
sakto naman lalagpas ka.
Benz, mag-vlog na lang tayo. Wala tayong pasahero eh.
Hi, vlog!
Ha?
Benz, mag-hi ka muna.
Mag-vlog na lang para.
Hi! Hi to your vlog! <laughs> Hope to see you soon.
Hey, Benz.
Inshallah.
Yala.
Ito, ito, big time to.
How are you guys? Antiyan mo kami ng kita dyan ah, Paps ah.
Ah, pre, may komisyon kami dyan, ha?
Ha? Oo naman. Oh.
Appearance namin.
Ayan, mga kasama natin, taxi driver. Ayan, ha. Nag-aabang ng pasahero doon. Oh.
Ebidensya yan, Brad.
Kailangan na sumahod ng pang-anim eh.
Ma'am, sakay na kayo, ma'am. Taxi, ma'am.
Ito yung food truck dito sa ano, harap ng Philippine Embassy. Yan. Meron din tayong mga kakanin dito.
Ah.
Pag napunta kayo rito, may mga kakanin dito.
Te, ayo ayo ra ba kay suso ra ba na te?
Ayan oh.
Ah, grabe.
Kabalo kag mo supsup gali ang suso te, delikado gud ka te.
Uh, meron ditong biko. Uh, uh,
Meron po. Asa? Oy mane, nagtuto.
ayan.
Uy, Jim.
Tapos dito sa taas, ito naman yung mga pagkain dito na pwede nyong bilhin pag nandito na kayo.
Pre, yung mani daw, mani, mani. Ilaga daw, yuko, yuko.
Okay. Uh, tulad nito mga kapatid, oh, may pansit dyan, may spaghetti, mayroong uh, anong tawag dyan?
Kano yan? one K D po.
Pastel, yan. Oh, may kasama ng ano yan, itlog.
Ay, may plastic, may plastic.
So marami pang iba. Tapos, andito yung ating mga kapwa Pilipino, ayan oh. Yung namamahala rito sa food truck ng, ng mga Filipino food, si Chef Kael. <laughs> Ayan.
Taxi ba kayo, ma'am? O may sundo kayo?
Kasama pa ako sa loob.
Oo. Pero may sundo kayo.
Daming Pilipino dito sa harap ng Philippine Embassy, oh. Ba't kaya? Ano meron dito?
Pre, ito na yung bayad.
Peace.